Thursday sa lahat ng aking mapagmahal na FB friends. So yan, nandito tayo ngayon sa San Rafael, San Miguel, sorry, San Rafael, San Miguel, Manila. Ayan, ayan guys. So ito ang landmark. Ang landmark mo, Victorino M. Mapa High School. Sa likod lang yan ng CEU, o Centro Escolar University. Guys, nandito yung murang pagawaan ng mga dentures or pustiso. Wow! <laughs> Ayan, ayan guys. So, di ba? Dikit-dikit sila dito. Medyo close nga lang kasi syempre going holiday na. Pero, pwede kayo mag-ano dito, mag-canvas, mag-check ng price, kung magkano yung lower or upper dentures. Dito yun guys, napakamura lang rather than sa ibang lugar. Kung may chance naman kayo mag-travel papuntang Mendiola, ayan. Ito yung destination mo para magpagawa ng dentures. Actually, kanina pa kami dito kasi medyo maraming kliyente. Kahit saan naman dito maraming gumagawa. Dikit-dikit sila dito. Nasa sayo na lang yan kung saan mo trip magpagawa. Magka-canvas ka nga lang. Siyempre, dun tayo sa budget friendly. Ayan guys, oh. Tabi-tabi sila dyan. Meron pa dun sa labas. Meron din sa gilid-gilid. Ayan sila. Oh. Medyo nangangamoy gamot na. Ayan, parking. Pero sa ibang lugar yan. <laughs> Dito tayo sa, ayan. Oh. Budget friendly yan, ha. Ayan na si Bay. Nag-aantay na yan. Yee! Bye! Bye! Bye!